Natin. Lutuin natin yung ano yun, sanlagon. Sa Bisaya, sanlagon. Sa Tagalog, ano ba yan? Sa sanlagon. Ano sa Tagalog, sanlagon, guys. Kayo nang bahala kung ano ang tawag sa inyo. So, ayan. Kahoy lang ang kuan namin. Kahoy lang ginamit ko. Magsanlag ako. So, ayan. Sanlagon ni nato, guys. Kana ato gining ipa-brown, browned gid siya. So brown. So mangita sa kog kuan, guys, kanang kahoy. Mangita sa kog kahoy. Maghanap muna tayo ng kahoy para magsiga. Para madali siyang maluto. So ayan, may kahoy ako, dalawa. So ayan, meron ng ano, siga. May kaunting siga na. So, di ano natin, paypay. Ganito talaga ang buhay probinsya, guys. Dito kami nagsasaing sa labas, nagluto. Luto ng ulam namin. So, dito. Hanggang mag-brown siya, guys. Hanggang mag-brown siya. So, ayan. Hanggat mag-brown siya. So, oh, meron ng kalayo. Oh. Hanggat mag-brown siya din, kumuha ka ng ano, yung almerol at saka dikdikin mo siya. Yan. So, hayaan muna natin siya ng mga 5, hayaan muna natin siya ng mga 20 minutes, guys.
Sabaka dini. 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 Humana. We. We.